Magandang araw mga kapedal. So, ang gusto kong i-share ngayon sa inyo ay kung paano mag-adjust ng setting para sa delay pedal. So, yung concept nito, yung idea is applicable for both multi-effects at saka mga single pedal katulad nito. Ang focus natin ay itong cheap pedal na nakuha natin sa Lazada. I think mga 600 to. Brandless, walang brand name. Pero sa nakita ko, almost same design, parang same factory if I'm not mistaken ang gumagawa nito with the other brands na kaparehas ng size, kaparehas ng ano, kasi almost same ang design eh. Kagaya nung Naomi, Safeway, tsaka yung RJ. So correct me if I'm wrong. Pero itong focus muna natin itong cheap pedal. Paano ba mag-adjust ng dotted 8 delay sa delay pedal? So umpisa natin ito, hindi pa naka-engage. Naka-off to, naka-off yung ibang pedal. Ito lang focus natin, itong delay pedal. So ang una muna, ilagay natin sa 12 o'clock yung time, yung repeat or feedback. Sa ibang brand, feedback ang nakalagay at saka yung level 12 o'clock muna. So ito ang tunog niya habang hindi pa naka-engage. So ngayon, engage natin. So ang una natin gagawin, i-adjust natin yung repeat or feedback na tinatawag. Yan yung kung ilang ulit yung delay. So hanapin natin yung mga apat na ulit. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. So yun yung i-adjust natin. Babaan natin. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Medyo. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Yan, pwede na. Yan, apat na ulit na. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ngayon naman, ang next natin gagawin is yung pagitan ng delay. Time naman. Yung time ay ginagamit para malaman natin kung gaano kabilis bago maulit yung delay sound. So, ang hanapin natin is yung mga ganito kabilis. Kung ito ay 1, 2, 3, 4, dapat dito ay 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. So, hanapin natin yun. So, kapag tinaas nyo to, mas matagal ang pagitan. Pero pag binaba nyo, yung mas mabilis. So, hanapin natin pababa. Okay? 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1. Taas natin konti. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Try nga natin. Yan, medyo pwede na. Ngayon, para mas marinig pa natin yung delay, tataas natin yung level para talagang marinig natin ng malinaw yung delay. Parang baga mas maging aggressive.
Yan, i-chord naman natin. Kaya pala dapat din naka-palm mute para mas lumabas yung dotted 8 na delay na effect. So, i-palm mute natin. Pero not necessarily lahat ng notes. Depende kung may gusto kang palabasing malinaw na nota, pwede mong medyo slight lang yung pagka-palm mute. Yan. Yan ang pag-adjust ng setting for dotted 8 delay. Maraming salamat at hanggang sa muli sa susunod na video. God bless.